Years na to, 32 pa lang, samantalang yung iba, ano na, 100 na.
Rio.
Oo. May nakita ako motor, 2 months lang, 20 na agad.
Okay, tama.
Yan, lalayas kami. Sa sasakyan ni Madam Mia, yayamanin kami ngayon. Nakakotse kami. Hindi kami nakasingle na motor.
Sabi ko, mayroong nag-high beam sa likod.
<laughs> Ano, Kuya Rio? Sama pa. More.
Lula siya. Hindi naman.
Nalulula yan mo. Kaya nga hindi ko sinasama yun sa mga field trip.
Dapat isama mo para masanay mo.
Ngani.
Si John Lloyd niya, hindi ko maisama.
Lahat naman tayo ganyan ang una eh.
<laughs> Oo nga.
College na, nagsusuka pa. Sa bus na.
Michan, tingin ka sa mama. Michan. Michan. Alam ko, Michan, bibili ka ng car, sabi mo. Bibili daw si Michan ng car. Di daw niya ako sasakay. So, dito tayo sa Pila, Laguna. Dito sa Pila, para ka na sa Ilocos. Dito sa Pila, matatagpuan mo ang mga sinaunang bahay. Example. Dito talaga, ang daming mga old house. Ang problema lang, kahit marami mga old houses dito, hindi tayo makakapasok. Unlike nung nakita natin sa Paete. So, minsan babalik ako dito guys ng araw at tutur ko kayo dito sa Pila. Kahit sa labas-labas lang tayo. Isa pang lumang bahay na maganda, nakita niyo ba yun? Ganda, no? Guys, ang ganda ng bahay, oh. Ganda, di ba? So, dito lang yan sa Pila. Ay, ang ganda, oh. Makita mo, may hagdan pa siya, oh. So, andito tayo sa Pailaw sa plaza at marami dito mga pagkain. At as usual, eto, turo na turo yung mga anak ko. Kasama ko si Madam Mia at si Orlene. At si Rio at si Mishan.
Sir, doon meron na.
Mishan, Rio, tingin kayo kay Mama. Uy, tingin, tingin muna. Ay, yung dalawa ni Mishan. Mishan, look. Mishan. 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 One, two, three. Go, one, two, three. Madam Mia, nasa si Orlan? Ayun. Si Orlan kasi ayaw magpa-picture eh. So we're here at Pila, Laguna. So medyo malayo to sa bahay namin sa Kalayaan.
Mama, pahawak. Nalalamig.
Patingin nga ka na. Ang ka na.
Nalalamig.
Lamig. <laughs> Saan tayo upo? <laughs> Ang ganda ng Christmas tree nila, oh. Where's Rio? Oh? Kay Rio.
Mama, picture mo ako sa Christmas tree.
Pa-picture kita doon.
Papa.
Very good dito.
Wait lang, ha?
O, lagay mo dito kung
Hindi ka ba alis yan? Saglit lang.
Naman si Orlan.
Awa ko nga ay. Ay, ito! Buti hindi maputik. Ay! Punyeta, maputik! Ngani. Ay, puta! Sorry naman. <laughs> Ang putik, grabe. Anak, maputik ka? Oy! Sasakay kayo sa sasakyan, maputik ka, maputik.
Naputik na ako.
Ah, tingnan nyo yung dinadaanan nyo kasi nakakart tayo, hindi tayo nakamotor. Go, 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 move, move, move. Move, move, move. Yan, dito, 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 Rio. Rio, dito, tayo ka dyan. Rio, tayo ka doon na. 2, 3. Oh, pogi ba? So, isa sa mga bahay dito sa Pila, Laguna. Oh, ang ganda oh. Sinaunang bahay to. Pero kasi ginawa na nilang commercial tong baba. May mga nangungupahan ng mga tindahan, salon. So, ilang years na kaya itong bahay na ito?
Mama, si Rio.
Huwag kayo mag-away.
Bastos ko si Rio.
Hello po, mother!
Mama!
<laughs> Kumingay, ilang taon na po kaya itong bahay na to?
Mama Coco! Si Mama Coco!
Ay, hindi niya pa alam.
Si Mama Coco! Yan si Mama Coco!
Ganda. Guys, sa mga bahay dito sa Pila, mga sinaunang bahay.
Mama, si Rio, bastos ha.
Guys, tingnan niyo yung bahay ah. Tingnan niyo yung kisame. Ang ganda oh. Woo! Ang ganda ng kisame sa loob. Ay, hindi natin makuha. Ayan. Ay, yung kisame. Oh. Tingnan mo. Ganda, no? Gano'n na kaya ito katagal tong bahay na to? Gano'n na kaya to? Ilang taon na kaya ito? So, ang ganda. So, dito yung sa Pila, ha? Yung mga lumang bahay sa kabila, mga sira-sira na, oh. Siyempre, kailangan talaga ng kaperahan para yung maano yan, ma-preserve itong mga bahay na ganito. Halos sunod-sunod na bahay para sa Ilocos lang din, no? So, gabi na kasi at dumayo lang kami dito sa pailaw sa plaza ng Pila. Sama ko si Orlan at si Madamia Amor.
Oh, tara na. Saan sila? Dito, anak ko. Ay, ang puti kasi. 2, 3. Okay na kay Rio.
Laki ng bag.
<laughs> Si Orlan. Si Orlan lagi na lang nagtatago eh. <laughs> Madami ka. Parang late na late na. Gising ka pa. Pares tayo.
Three.
Anak, magbilang ka!
1, 2, 3. 1, hi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Tayo ka dyan, be. Pipicture.
Rio, Rio. Oh, Mission.
Ayan, oh.
Go!
Galing pala, nagagangnam style pala eh.
Paano kaya yung natuturo?
Ganon kataas ang kamay, dalawa. Dali, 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 may dadaan.
Hindi abot sa ano, yung sa buwan ano. Half moon lang kasi yung buwan eh.
Okay, Rio, Rio. Ria, ano.
1, 2, 3. Aba, pugi aba. Pugi may asin.
Gwapo eh.
Pugi aba. Bait pa yan. Aba, eh, pag ganun, ganun pa pala.
Gwapo.
Marunong din pala magaganon.
Akala mo hindi nilalagapakan eh, no?
Mishan! Mishan! Rio, Mishan! Oh, may snow! Snow kuno! Yay! Bebe! Mishan! Rio!
Ay, Makati sa
Makati daw, Makati daw to sa ulo. Bunso! Rio, baka mabasa ka o wala ka pampalit. Yay! My bubbles!
Ligo na ako! Naligo na ako! Let's go!
Ay, money! Mishan, where are you?
Ay, bubbles to, bubbles. Ay, punyeta, ang putik. Bebe, enough, maputik. Hala, wala ka na panghugas sa paa mo, anak. Hala, ang putik. Enough na, Rio, enough. Maputik, anak. Bebe, dito ka.
Kaya, wag na lang.
Ligo na ako. Lumigo na ako.
Enough na, Rishan. Enough. Enough. Isa, enough. Ishan.
Mababasa ako. Diyan ka lang.
Yelo pala talaga.
Hindi, diyan ka lang. Yan, diyan ka lang. Yan. Dito to.
Tama na nga, ang putik!
Halika na dito. Bukod tangi ka dyan. Mababasa kayo.
Okay na yun. Ba't ang dilim?
Tagal, ano ba yan?
Ang dilim nga.
Ay, madilim. Doon na nga.
One, two, three, go! One, two, three! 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 Eh, waka, waka, eh, eh.
Guys, look ang mga bahay dito sa Pila. Ngani, ang gaganda. Ang gaganda ng bahay sa Pila. Talaga lahat magaganda. O, di ba? Para ka na sa Ilocos. Eh, Ilocos ako ng Ilocos, di pa nga ako nagpupunta doon. Ganda ng mga bahay dito, no? Mga sinauna, pero may mga nakatira kaya. Parang walang mga nakatira eh. Parang yung iba, parang ginagawa na lang bakasyonan. Katulad nilang itong bahay na ito, ginawa ng Mercury Drugs yung baba. Mga pinapaupahan na lang. One, look mo, mama. One, two, three. One, two, three. Si Kuya Rio.
Saan si Kuya Rio? Rio! Rio Shin! Oh, grabe yung anak ko, adik sa cellphone. Nakikidot-dot ng... Nakikisilip sa cellphone na may cellphone. Rio Shin! Sakay ka, Kuya Rio. Kuya Rio, sakay ka. Michan!
Sakay ka sa akin, oh. Sakay ka sa akin, oh.
Baka mabuwal. Ano ba to?
Sama-sama. Sama-sama.
Angkas ka. Baka malaglag. Tingin, tingin sa mama. One, two, three. Bunso. Rio, tingin ka sa akin. Mishan, tingin ka sa akin.
Gabi ako online. Hapon.
Hmm? Paandar mo nga daw. Paano andar? Ano, andar pala to? Ano to, may bayad?
Kaya mo mag-drive? Ha? Sigurado ka baka makabangga ka dyan. Oo. Tawag mo si Kuya Kevin.
Misha, mag-thank you ka. Chan! Ishan! Mishan! I love you, Mishan! Ha? Ewan ko. Mishan, oh! Oh, okay na, baby. Uy, tabi! Tabi, anak! Go, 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 go. Ay.
Second, Mama.
Pangaharas.
Buksan mo to. Yung ilaw.
Aray ko.
Buksan mo dito.
Ikaw mag-drive? Sino bang gusto mo?
Buksan mo. Buksan mo.
Close, anak.
Buksan mo to.